Ito si Kuya Sandro Cuervo, isang mangingisda dati. Ngunit natigil siya dahil sa kanyang karamdaman.
Ano yung naging sakit mo, kuya?
Yung ano, sa
Sa baga po.
At meron siyang kunting pakiusap sa atin.
Pambili mo lang ng ano, pintal at saka
Pintura at saka
epoxy.
Ayan mga idol, isang magandang magandang hapon sa inyong lahat dyan. Sa lahat ng ano natin dyan, mga silent viewers, solid supporters, viewers na nasa ibang bansa, maraming salamat sa patuloy panonood at pagsusuporta niyo po. Magandang hapon sa inyong lahat dyan mga idol. Ayan, nandito pala ako sa ano, sa isang bahay. Katabi ko si Lola. Lola ko to mga idol, kapatid to ng lolo ko. Bali, meron pong lumapit sa akin na isang tao. Yun na nga mga idol, nagano siya ba, na humingi siya ng tulong tungkol nga sa ano niya, sa hanap buhay nila mga idol. Kasi bali, yung lumapit po sa akin yung pinsan ko po, kasi nagbabaka sakali din siya mga idol na ano ba, na matulungan din natin, matulungan ko din. Siyempre sa inyong lahat na rin mga idol, matulungan din daw natin kasi yung pinsan ko, bali, galing po siya ano, galing po siya nagkasakit. Nagkasakit siya. Ay, ano sabi ito sakit niya la?
Ay, Baga.
Ni Agaw? Galing po siya nagkasakit dito mga idol ba, sa baga. Tapos kakaano lang din niya mga idol, kakagaling lang niya, yun. Kinausap ako ng pinsan ko doon. Galing kasi ako doon sa ano, sa bahay nila Kuya Kim Cuervo. Ayan, maraming maraming salamat po ulit mga idol ha. Kahit dahil sa tulong niyo po mga idol ay natapos na po yung pangarap na dati matagal na nilang pinapangarap ng mag-asawang Cuervo mga idol. Ngayon natupad dahil sa tulong niyo po mga idol. Kaya yun, si pinsan nagbabaka sakali daw na ano mga idol ba, nagbabaka sakali siya sa akin mga idol na matulungan daw kasi yung problema pala niya, isa po siyang ano mga idol, isa po siyang mangingisda, yung namimingwit mga idol ba, namimingwit siya sa laot dati. Yun na nga, yung hindi siya nakapamingwit kasi nagkasakit siya sa ano mga idol, sa baga. Bali, kakagaling lang niya mga idol galing sa sakit niya yun. Nakiusap siya sa akin na kung pwede ba daw na ano, na makahingi siya ng tulong mga idol ba. Kasi si pinsan, meron po siyang ano mga idol, bangka, yung bangkang disagwan ba. Yun. Sa katagalang na ano siya, na standby siya sa sakit niya mga idol. Ilang pila ka buwan siya na wala?
Unom.
6 na buwan. 6 na buwan po siya nagkasakit at hindi nakapangisda. Kaya sa 6 na buwan na po yun mga idol, bali yung bangka po ni Pinsan na ano po siya, yung natambay lang ba, natambay siya doon sa dagat kasi yun nga, may sakit siya, hindi na siya makapamingwit. Tapos yung pamimingwit lang po mga idol, yun lang po talaga yung isang pinagkakabuhayan po nila mga idol ng pamilya niya. Meron po siyang pila yung anak lang?
Upat.
Apat. Meron po siyang apat na anak mga idol. Bali ito po yung mama no. Ito po yung mama niya mga idol, lula ko. Yan, lumapit siya sa akin mga idol kasi yun na nga, nagbabaka sakali din mga idol na matulungan po natin. Yung isa niya pong ano sa akin mga idol, yung pakiusap niya sa akin na ano mga idol ba, na pambili po ng ano, ng marine, yung epoxy mga idol ba, epoxy tapos pintura. Yun po yung pinapakiusap niya sa akin kasi sabi niya sa akin na yung bangka daw niya butas na daw po, yun tumutulo, yung malaki na talaga yung butas mga idol ba, hindi na siya pwedeng sakyan kasi ano na mga idol, papasok na yung tubig. Yun po yung pakiusap niya sa akin na sana daw na ano daw, kahit mabilhan lang daw siya ng ano mga idol, yung epoxy tapos pintura para daw makapangisda na siya ulit. Kasi sabi ko nga sa kanya kung kaya na ba niya kasi kakagaling lang siya ng sakit. Sabi niya hindi, kahit hindi pa daw okay yung katawan niya, pero wala daw siya magagawa mga idol kasi ano daw, para naman daw sa pamilya mga idol, kaya kakayanin daw niya mga idol. Kaya yun po yung ano, yun po yung sadya na sa akin, kaya andito po ako ngayon. Kakausapin po natin mga idol. Bali yung pangalan pala ng pinsan ko si Kuya Sandro
Cuervo.
Cuervo, Sandro Cuervo. Dito kasi na side, mga magkakamag-anak lang mga idol ba, mga Cuervo, kamag-anak lang din nila ano, yung natulungan natin mga idol na napabahayan. Maraming salamat talaga kay ano diyan, kay ma'am, sir at kay ate sa ano, sa Hong Kong. Ayan, bali kakausapin na po natin mga idol ha. Si Kuya Sandro Cuervo, tapos yung misis niya. Ayan, andito po ako sa bahay nila. Ayan, ito po yung ano, nag-blur tayo mga idol. Ito po yung bahay nila mga idol. Ayan. Ano lang dito mga idol sa Baguio ba, pero okay lang to daw mga idol sa bahay. Yung pinapakiusap niya lang sa akin. Ayan, may hapon. Ito yung pinsan ko mga idol, tapos ito po yung miss. Ano pangalan mo ate?
Anali.
Anali Anali Sumalinog.
Sumalinog.
Tapos ito po yung mga anak niya. Ito.
Apat ang
Apat po yung anak ni Kuya Sandro. Yan. Mayong hapon. Kung sa tayo mong i-istorya?
Hapon.
Eh, diri tabi kay masyado para kang nasa langit eh. Masyadong maliwanag ba?
Maayong hapon mga
Ayan.
Mayong hapon mga idol.
Nagbabakasakali lang ako. Lumapit ako kay Insan.
Gusto kami.
Lumapit ako kay Insan kasi may konting akong problema. Dati akong <laughs> mangingisda. Tapos yung nakasakit ako, natigil ko na yung pangingisda ko.
Ano yung naging sakit mo, kuya?
Yung ano, sa TB.
Ay, sa baga po mga idol, bali po, yun po yung sakit ni Kuya Sandro.
Sa baga. Lumapit ako sa pinsan ko para manghingi ng tulong, kasi yung bangka ko nasira na. Hindi na magamit pag mangingisda ako ulit. Sana matulungan niyo ako kahit <laughs> pambili mo lang ng ano, pintal at saka
Pintura at saka epoxy.
epoxy.
Yun lang po mga idol yung ano, yung simpleng ano po, simpleng hiling ni Kuya Sandro mga idol.
Kasi mahirap lang kami.
Kasi yung pangingisda mga idol, para <laughs> na, diba ba? Pasensya na kayo mga idol, dadala din ako sa ano, sa emosyon. Yung ano po talaga mga idol, yung pangingisda, yun lang talaga yung ano, isa po nilang pinaghahanap buhayan mga idol ba.
Panganap
O, yun na nga, yung nagkasakit si Kuya, natambay siya kunti sa anim na buwan ka no.
1 year.
1 year pala mga idol. 1 year pala si Kuya na standby. Yun na nga, yung bangka niya hindi niya na magamit kasi nasira na. Yun lang po yung pakiusap niya po mga idol na sana po <laughs> napapatulo din yung ano ko mga idol. Na sana, ano mga idol ba, yung mabigyan po natin siya ng pambili ng ano,
Epoxy at saka pintal.
yun. Napaka-simple lang po ng ano, ng hiling ni Kuya mga idol. Sana mga idol, sana po matulungan natin si Kuya. Pag ano mga idol ba, kasi yung pangingisda talaga, yun talaga yung isa po nilang yun yung binubuhay niya mga idol sa ano niya, sa mga anak niya.
Panghanap buhay sa mga anak ko at saka
Kasi papasalamat din ako kasi si Kuya mga idol ba, lumapit talaga sa atin. Sana mga idol, matulungan din po natin. Yan. Bali, ibinidyo ko to mga idol. Pasensya na kayo mga idol ha. Kasi kami, Kasi kami mga idol, ako, pinapakita ko lang talaga yung ano, yung totoong buhay. Pasensya na kayo mga idol ha, nadadala tayo sa ano ba, sa emosyon. Kasi yung mga sinasabi naman talaga nila, yun po talaga yung ano, totoong nangyayari. Sana mga idol. Sana lang po na ano, na matulungan natin si Kuya. Kasi yun lang din yung ano mga idol, isa niyang pinagkakakitaan. Pag nakakapamingwit po siya mga idol, ano na po, yung okay na po yun, maka ano sila, makabili sila ng bigas. Magkano ba yung kinikita mo dati kuya, yung pinaka ano talaga sa pamimingwit mo?
Madalas,
Yung madalas na ano, yung pinakamababang kinikita mo sa pamimingwit mo.
mga 50 pesos.
Yun.
Pag mataas, yung 200 at saka
Oh, yun mga idol. 50 pesos mga idol. Yun po yung pinaka ano, mababang kinikita ni Kuya.
hindi makabili ng bigas.
Pag ano mga idol,
Pang ano lang, bitsin at asin lang.
pag siswertehin naman siya sa pamimingwit niya, pag sakaling nakahuli po ng madami-daming isda, umaabot po ng 200. Yun po yung pinagkakasya niya sa apat niya pong anak mga idol. Tapos, meron pa din si Kuya pinapaaral sa ano ba, sa grade 5 tsaka grade 5 tsaka grade 2 po yung mga idol. Yun po yung pinagkakasya nila dati sa araw-araw. Ngayon po mga idol na standby siya, hindi siya makapangisda. Yun po yung pinaka isang problema po talaga ni Kuya Sandro na sana mga idol, yan, kung ano mga idol, ginawa ko po tong video na to kasi gusto ko pong matulungan sila mga idol. Sa tulong niyo na rin po mga idol. Sa tulong niyo na rin po mga idol, nagbabakasakali kami. Simpleng hiling lang po mga idol. Napakasimple lang po ng hiling ni Kuya. Ano lang po, yung epoxy para sa kanyang bangka, tapos pintura para pag na-repair na po yung bangka niya, ano mga idol, yung makakapangisda na po siya ulit. Yun lang po mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol ha. Pasensya na kayo mga idol. Ano, nadadala kami sa ano ba, sa emosyon. Hindi ko lang iharap yung camera sa akin mga idol na yun. Hindi ko talaga maiwasan ano ba, yung anong tawag na yun, tumulo yung luha ko. Ayan mga idol. <laughs> Ako yun. Pasensya nyo na ako mga idol. Alam nyo naman ako mga idol na napaka ano ko talaga, napaka-sensitive na tao ba. Ayan. Muli mga idol, nagbabaka sakali ulit kami sa inyo. Na sana Matugunan po natin konti yung ano, yung hiling ni Kuya Sandro Cuervo at saka ng pamilya niya kasi yun lang po mga idol, makakapag-isda na po siya ulit kahit galing po siya sa sakit. Pipilitin lang po niya ano mga idol.
Walang ilaw, walang ano.
Pipilitin niyang maghanap buhay mga idol para sa pamilya. Yun lang mga idol. Sana po mabigyan natin siya ng ano. Ginagawa ko tong mga video na ganito mga idol kasi gusto ko din pong i-share sa inyo yung totoong nangyayari, yung kalagayan ng ano, kalagayan ng kababayan natin ba. Kasi sobrang ano talaga mga idol, sobrang hirap talaga. Ako lang kung meron lang din talaga ako mga idol, hindi ko na kailangan i-vlog pa to, hindi ko na kailangan i-video pa to. Ako na mismo mga idol, yung pagkukusang loob. Ginagawa ko lang din to kasi ako din mga idol, kami, walang-wala din po kami. Lalo na ngayon, yung misis ko kakagaling lang sa panganak. Bali yung kinikita lang din namin sa pag-YouTube, sapat lang po mga idol na matugunan ko din yung pangangailangan. Kaya nagbibideo ako kasi nagbabaka sakali ako na yung problema nila, yung masolusyonan, tapos mabigyan po ng kunting ano mga idol. Napakasimple. Napakasimple po. Pero pag sakaling may darating man po na tulong, maraming maraming salamat po mga idol sa mga taong ano yan, sa mga taong may mabuting kalooban. Maraming maraming salamat mga idol. Sana matulungan po natin si ano, si Kuya Sandro tsaka yung pamilya niya. Ayan, hanggang dito na lang ito mga idol. Maraming salamat kasi masyado na po tayo emosyonal. Pasensya na kayo mga idol ha. Nadadala na lang tayo sa ano ba, sa ano talaga bugso ng damdamin mga idol. Kasi eto naman talaga mga idol, hindi po biro-biro to mga idol. Totoo. Kung ano po yung nakikita nyo sa video natin, yun po talaga yung ano, totoong nangyayari. Naiisip ko lang mga idol, 50 pesos. Tapos 200, pinagkakasya niya sa apat niya mga anak. Paano na lang kaya yun? <laughs> Magkano na yung kilo ng bigas ngayon? Para sa akin mga idol, hindi po sapat. Pero pinagkakasya niya, tinitiis niya yung hanap buhay niya pangingisda kasi doon lang po talaga mga idol, doon lang po talaga sila nakakita at kumikita ng ano pera, pambili ng ano mga idol, pambigas nila. Yan, hanggang dito lang to mga idol ha. Maraming salamat. Ayan, salamat ka.
Salamat kayo mga idol.
Hilak. <laughs> Naiiyak ako mga idol.
Sana matulungan niyo ako mga idol. Maraming maraming salamat.
Sana lang po mga idol.
Sana lang mga idol.
Kami mga idol, nagbabakasakali lang din po kami na ano mga idol ba, na may mga taong mabubuting kalooban dyan na handang ano ba, handang tumulong para sa ating kapwa.
Tumulong sa kapwa.
Yun po mga idol. Maraming salamat at mag-iingat po kayo palagi mga idol.
Maraming salamat.
Yan, hanggang dito lang to mga idol. Maraming salamat po.